So ngayong araw naman guys, samahan nyo ulit kami ng mga kaibigan ko na mamuhag nitong tinatawag namin na pulot pukyutan. At sa sobrang tapang nga guys nitong mga bubuyog na to ay nagkabit kami dito ng kulambo para hindi nila kami makisot. Kaya samahan nyo guys kami sa ating napakasolid na adventure ngayong araw kung paano natin nakuha yung mga pulot nito. At kung paano guys lutuin itong mga itlog ng mga bubuyog. Kaya samahan nyo na guys kami. So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw nga guys ay napakalupit na adventure na naman ang gagawin natin kasama yung mga kaibigan natin. Kitang kita nyo naman guys na talagang full armor kami dito kasi nga pala magpupuhag nga pala guys tayo ng pulot pukyutan ngayong araw yung mga bubuyog guys. Medyo delikado nga pala guys itong content natin ngayong araw kaya medyo mag-iingat tayo at napakasolid din guys itong adventure na to. Kaya samahan nyo na guys kami kung sino ba ang makikisot sa atin ng mga bubuyog. Dito nga guys ay naglalakad na kami papunta doon sa pagpupuhagan natin ng mga pulot pukyutan. Doon nga pala guys yung sa gitna ng lalao, yung tinatawag nating mangroves at kailangan pa nating maglakad para makapunta doon. Habang naglalakad nga guys kami dito ay pinaplano na namin kung sino yung unang tatakbo sa amin. <laughs> Pero joke lang yun guys, walang tatakbo, kailangan lang guys nating manatili doon sa loob ng usok para hindi nila tayo maamoy at makita. At grabe naman guys yung nagkakamera sa atin ngayong araw, talagang may paakyat pa dito sa taas ng mga bunga ng nyog. Habang naglalakad nga guys kami dito ay naalala ko lang dati na nagpuhag kami ng ganitong pulot pukyutan. Talaga naman guys nagkatakbuhan kami noon at yung iba ay sumisid pa sa tubig. Mga bata pa kasi guys kami noon at hindi pa kami masyadong marunong at nung sinubukan namin talagang grabe yung nangyari. Pero ngayon guys ay medyo marunong na tayo at may kasama tayong isang tropa natin na expert na yan ay si paring Romel. At grabe naman guys yung mga shot sa atin dito ng ating nagkakamera o kitang kita nyo naman na nandito pa siya sa taas ng puno ng bungalon. Dito nga pala guys sa puntong yan ay nag-iipon na kami dito ng mga palapa ng nyog na gagamitin guys natin sa pagpapausok para maitaboy guys yung mga pukyutan. Kailangan nga pala guys medyo marami tayong dala nito para hindi tayo maubusan ng pausok. At nandito na nga pala guys kami sa lugar na kung saan nakapwesto yung mga pulot pukyutan at nandun nga pala guys sa taas ng puno, hindi lang masyadong makita. Bukod nga pala guys sa mga tuyo ng dahon ng mga palapa ng nyog ay gagamit rin nga pala guys tayo nitong dahon ng mga nipa o nitong dahon ng sasa. Ito kasi guys talaga ang magpapakapal ng usok dyan para tuluyan nating maitaboy ang mga bubuyog na nandiyan sa taas. At eto na guys, kung makikita nyo, ayan nga pala yung mga pulot pukyutan, talagang napakarami niyan sa taas at medyo nakakakilabot silang tingnan. At habang inaasikaso nga guys dito yung pausok na gagamitin namin ay kami naman guys ng ibang mga kaibigan ko ay nagtatakida dito ng mga kulambo. Syempre guys, alam nyo na, safety first tayo, papasok tayo dyan sa kulambo para hindi tayo makisot ng mga pulot pukyutan dyan. At bukod nga pala guys sa kinabit namin ditong kulambo ay nagpausok na rin nga pala guys kami para doble ingat tayo dan. Grabe, sobrang takot talaga. Hindi kasi guys talaga biro yung panganib na dala nito, talagang medyo ikakasama rin talaga ng pakiramdam mo, talagang delikado rin yung mga pwedeng mangyari sa'yo. At eto na guys, nagsimula na nga pala tayo pausukan itong mga pulot pukyutan at grabe, Buti na lang guys, walang medyong hangin kaya tumama kaagad yung makapal na usok doon sa mga pulot pukyutan na nasa itaas. Pasensya na nga pala guys kayo ngayon sa boses ko kasi nag-grind nga pala guys tayo umaga gabi, may content tayo kaya medyo inubo tayo at medyo napaos. Pero syempre guys, lubos ako nagpapasalamat sa mga nakasuporta sa amin dyan hanggang ngayon sa panonood dito sa lagi sa mga vlog namin. Habang pinapausukan na nga guys yung mga bubuyog dyan sa taas ay nandun na kami sa loob dyan ng kulambo. At grabe guys, hanga talaga tayo sa isang tropa natin, napakatatapang talaga nila. At itong isang tropa natin guys na nagbibideo, sobrang tapang din. Shoutout nga pala dyan kay paring Romel at kay Kuya Shelo. Yan guys, i-follow nyo nga pala yung vlog ni Kuya Shelo. At pakicomment naman guys kung mga taga saan kayo para alam namin kung saan nakaabot itong vlog namin. At pakicomment din guys kung anong paraan yung mga ginagamit nyo para pumuhag kung kumuha ng mga pulot pukyutan.
Oh, kuhanan mo.
So yun guys, what's up? Ang guys, sa pukyutan oh. Malapitan.
Ang dami nadating, ang dami nadating.
Dagwit na madami nadating.
Tapong, dami nadating.
Oh. Para ako dito. Okay.
At dahil nga guys, marami nagre-request sa inyo na gusto nyo rin marinig itong mga boses ng kaibigan ko, eh, eto na guys, kaya hindi ko muna binoise over yung part na yon. Sa kasamaang palad nga guys, eh, wala palang pulot itong nakuha namin o walang honey. So ayun, ito yung mga nakuha natin guys, oh. Tama sa kanila. Ayun, lulutuin natin yan. Talagang sumisip pa yung isa na yan. Dito nga guys sa puntong to, habang nagpapaliwanag ako kung may nakuha ba kami mga honey doon, eh grabe, hinabol pa kami ng mga ilang bubuyog doon at nadali pa ako dito sa kamay. Kaya eto guys, ipapakita ko sa inyo, ayan, naiwan pa yung kanyang parang pangkiso. Tapos pagkatanggal ko guys nung aking jacket, eh meron palang tama dito sa loob. Medyo lugi nga lang guys tayo ngayong araw kasi wala tayong nakuhang pulot dyan. Papakitaan guys tayo yung pumud trip ni Romel dito. Let's go! Ganyan daw guys kainin niya, no? Gatas-gatas, oh. Oh, ang sarap niyan pare. Grabe guys! Parang gusto ko siyang tikman pero mamaya na pag naluluto na. <laughs> Parang hindi ko kaya kainin ng hilaw guys. Pagluto na. Pero kahit na guys wala tayong nakuhang pulot dyan ay okay lang yun kasi may gagawin nga pala kami luto dito sa mga itlog ng mga pulot pukyutan na ito na natira. Dahil nga guys hindi pa rin kami kumakain dito ng tanghalian ay gagawin nga pala guys natin to at sasangagin natin to. At ganito nga pala guys ang proseso, ipapakita namin sa inyo. Aalisin nga lang pala guys natin yung mga itlog ng mga bubuyog na yan dyan sa kanilang mga honeycomb. Ayun yung English. Tapos iipunin lang guys natin yan kasi grabe sobrang sarap pala niyang sinangag. Bihira nga lang pala guys yung mga taong kumakain nito pero napakasarap nito. Medyo marami rin nga pala guys kaming mga naipon dyan ng mga itlog nito mga bubuyog. Kaya ang gagawin guys natin dito ay gigisa guys natin o isasangag natin ito sa sibuyas at bawang. Tapos lalagyan guys natin ng mga dagdag pampalasa para maging masarap lalo siya. Iintayin nga lang guys natin tong medyo maiga at maalis yung kanyang konting sabaw at okay na rin yan. Kaya eto na guys yung finished product, samahan nyo na kaming tikman. So yan guys, titikman na natin ano. Let's go.
Parang lasang ano? Pritong kabuti din.
Kabuti.
Kim. Okay guys, masarap.
Sarap.
Exotic foods. May dala pa tayong bahaw oh. <laughs> Ayos. Kaya ayun guys, syempre nagdasal muna kami dyan bago kumain at naglatag kami ng dahon ng saging para pumood trip na at pagsaluhan itong pinaghirapan namin ngayong araw. Pero hanggang dito na lang muna guys, salamat sa panonood sa mga adventure natin at kita-kits na lang tayo ulit sa susunod na adventure.